Magandang araw mga pobreng hunter. Sa tuwing mga hunting ako, lagi ko pong dinadaanan ang bahay na ito. Pero uh, hindi ko po ito pinasok at ngayon pa lang. So samahan niyo po ako, punta natin at usisain kung anong laman ito. Sige po, halika kayo, samahan niyo ako.
Sandali lang to mga kapobre. Shout out muna natin ang ating mga kapatid. Sa susunod naman po yung iba. Tara, pasukin na natin.
So, uli mga kapobre, papasok tayo. Pupuntahan po natin to. Sige. So, ito po yung isa sa mga isa po sa mga pundasyon niya. Uh, tingnan po ninyo. Oh. Uh, talagang batong-bato ang mga laman nito. Ito, hindi ko alam kung anong nakalagay dito eh. So, ito po yung mga palaman niya. Ito yung mga uh, pinakapalaman ng kanyang ano, uh, haligi. So, ganito po siya kakapal. Ganito po siya kakapal. Ito po yung bintana niya. Siguro dito yung ano nila, pinakasala nila. Ito yung area na to. Ito yung pinakasala nila. So, ganito ka kapal yung mga uh, mga pader niya. Uh, kasi ito, uh, ayon sa mga nakausap natin, ito daw ay ano, uh, parang inahanda nila para sa barilan, sa gira, kasi panahon nga ng Hapon eh. So, tingnan po natin eh, ito, banda rito.
Oh, tingnan niyo po sa sa sobrang tagal na ng ano, sa sobrang tagal na ng uh, panahon, uh, nabitak na po siya. Wala po siyang bakal. Lahat po siya puro bato eh. Tsaka mayroon po sila ditong parang uh, butas. Oh, ito. Hindi ko alam kung anong purpose nito. Dalawa po yan. Yan. Dalawa po yan. At ito naman po yung pinaka uh, lagusan niya. <clears throat> uh, doon ang entrance, dito po yung labas. Siguro papunta itong <clears throat> uh, labas nila sa kabilang side. So dito naman po yung mga kwarto. Uh, pinaka-kwarto. So ganito po karami ng ano. Ganito po karami ng bintana na bahay na to. Ito oh. Uh, sobrang dami ng mga bintana eh. Yan. Eh, ipakita mo mga bintana kung ilan. Dami. Uh, hindi ko alam kung anong purpose ng mga bintana na ito, pero sobrang dami. Tsaka malalaki. Tsaka kita mo talaga, oh, pinaka panulukan niya ay talagang batong batong bato eh. Oh, ayan oh, batong bato. Ito na nabitak na lang to sa tagal ng panahon kasi wala nang nakatira dito. Pero ang ang pinaka ang pinaka um, mahalaga dito ay bakit hindi sinira ng may-ari ito? Uh, kasi sa, ang sabi-sabi nila talagang landmark daw to ng itong uh, lugar na dito. So kaya hindi pinasira ng may-ari. Hindi ko lang alam kung yun ang pinaka uh, purpose niya na huwag sirain kasi landmark nga at uh, kanila naman tong tubuhan na kapalibot dito. Pero uh, hindi ko lang alam kung anong lihim ang nasa likod nito. Kasi talagang sa mga ayon sa mga kwento-kwento, kaya, kaya lang ayaw kong sabihin. Kasi eh, baka naman hindi totoo eh. Pero ayon sa mga kwento-kwento ay talagang mayroon daw ditong naka o mayroong sentimental value sa may-ari. So pero ayaw ko lang yan i-emphasize kasi hindi naman natin sure yan eh. Uh, papakita ko lang po sa inyo mga kapatid, mga kapobre, mga ka-hunter. Kasi sa tuwing akong sa tuwing uh, manghahunting ako, napapadaan ako dito, talagang nakikita ko to na ano eh, na talagang napaka yung parang naka ang dami, yung napaka-controversial ba na lagi ko to nakikita, hindi sinisira, inaalagaan, uh, pinaba, pinababantayan. So, hindi ko lang alam kung ano talagang pinaka-sentimental values dito sa may-ari. So, uh, panoorin po natin yung labas naman niya. Uh, tara po, doon sa labas.
So, ito po yung pinakalabas niya. Tingnan po ninyo. Ito po yung pinakalabas niya. Ipapakita ko po sa inyo sa camera. Sige po. So, cut. So, ayan po mga uh, kapobre. Uh, naikot na po natin yung mga uh, nito, mga paikot nito. At nakita natin na talagang uh, batong-bato talaga eh. Oh. Ito, oh, pinaka ano niya, oh, pinaka pinaka loob-loob ng simento na ito ay talagang bato talaga. Walang bakal, talagang bato eh. Oh, ayan oh, makikita nyo. At ito naman po mga kapobre, ah, puntahan natin yung pinaka malalim daw na balon. Kaya lang ngayon ay talagang uh, sa katagalan ng panahon ay nilagyan ng ano, nilagyan ng basura ng ano, ng nilagyan ng mga, ng mga basura ng mga tao kasi uh, nawala na yata ng tubig. Pero ito yung pinakabalon ng bahay na ito. So punta natin mga kapobre. Ah. So ito po yung pinakabalon. Uh, bato din yan.
Mayroon po kayong mga ideya uh, sa mga ganitong bahay na gawa sa bato, uh, paki-comment na lang po at paki-subscribe po sa ating uh, YouTube channel at saka Facebook page, uh, Pobreng Hunter and Mix Vlog. Comment po kayo at uh, kung mayroon po kayong mga alam sa mga ganitong uh, klase ng bahay. At uh, sa susunod kong video, eh, shout out ko po kayo kung kasi gusto ko lang malaman kung sinong uh, saan na nakarating yung video na ito. So maraming maraming salamat po at uh, uli, magandang magandang araw po sa inyong lahat. Uh, God bless you!